Happy birthday, Kat!
Kathryn Bernardo, mga kaganapan sa kanyang ika twenty-eighth birthday celebration na ginanap sa El Nido, Palawan. Binigyan ng salubong birthday cake si Kathryn ng mga staff ng hotel na kanilang tinutuluyan, ang Isla Amara. Dumating din sa Palawan sina Alden Richards at Miles Ocampo na parehong nakaputi ang kasuotan. Sumunod naman na dumating sa daungan sina Maymay Entrata at Kakai Bautista.
Si Maymay.
Dumalo din sa birthday ni Kathryn ang mag-asawang sina Ruby at Mikey Domingo. Sabay-sabay silang sumakay sa isang speedboat. At sabay-sabay din silang dumating sa Isla Amara Hotel na masaya at nakangiti ang lahat. Sa mga larawang post ng mga kasamahan nila sa Palawan, makikitang dumating at nakipagparty din ang mga kaibigan ni Kathryn na sina Jericho Rosales, Dominic Roque at Rambo Nunez na asawa ni Maja Salvador. Nagkaroon sila ng party sa isang yate kung saan nagkasiyahan ang lahat. At kinagabihan sa tabing dagat, kinantahan at binigyan ng cake si Kathryn Bernardo ng kanyang mga kasamahan.
Right now.
Makikita ang kaligayahan ni Kathryn sa kanyang ika twenty-eighth birthday. At may pa-fireworks pa sila at masayang pinapanood ni Kathryn ang mga ito. At nagbigay naman ng kanyang performance si Maymay Entrata. Kumanta ito ng Ama Kabogera na patok niyang kanta.
Sa pag-uwi ni Kathryn mula Palawan, binigyan naman siya ng birthday celebration ng kanyang Ideal Vision Center family.